Parang nabusog na ako. Huwag mong bigyan tong mga pusa na to. Baka hanap-hanapin nila.
Ah, panap nila nila, no?
Sarap pa naman ang pagkain natin. Mamaya na. Pag-uwi. Tagal pa kami rito, Ming. Sabi nung ano,
Mm.
nung in charge rito. Sabi tara natin to. Kasi itong mga pusa nito eh.
Ah, sabi. Kasi may mga pusa talaga.
Doon sa unahan, yung pangatlo, mas masarap yung lechon nila doon.
Sa babae?
No, yung crispy crispy, yung may mga tarpaulin.
Yung maraming ano, maraming pumipila.
Bumili. Oo.
Oo.
Tsaka bagong, ano pa, parang mainit pa siya. Tsaka parang lutong na lutong talaga yung ano niya.
Kompleto po yung balat niya eh.
Mm. Ano na ako ngayon, diet ako. Diyan ko eh. Hanap tayo ng gym. Kahit
Parang malabo dito.
gabi lang. Gabi. Mga hanggang sa mga 3 oras lang eh.
Bantay ako tindahan. Tindahan?
Eh, 3 oras lang. Alas 10 ka naman mag ano eh. Uwi tayo. Uwi tayo mga alas 10, ganun. Sa isang, sa one week, mga tatlo.
Dalawa.
Tatlo, apat, ganun. Ah, eh, ano? Salitan lang. Lunes, Wednesday, wala.
Ngayon, tas bukas wala.
O, ganon.
Ano?
Ganon lang. Malaki tayo ng katawan, kaya puro taba na yung ano natin.
Kain ng kain eh. Busog na ako.
Hindi kasi ako sanay sa isang klase na ulam lang.
Ulam.
Hindi ako sanay.
Hinapanap mo talaga yung ano, iba-ibang lasa.
Hinanap ko talaga. Kahapon, ulam namin, itlog, hotdog, at saka adobong baboy.
Parang
Ganun.
maganda rin sa lamesa, iba-ibang putahe, no?
Tayong pagkain.
At saka pag nag-order ako ng Jollibee, hindi mawawala itong spaghetti.
Oo.
Sarap kasi ng ano sa Jollibee.
Iba talaga yung ano, no?
Lasa.
Timplado nila, no? Kaya sa iba.
Mm.
Jollibee talaga yung the best eh.
Oo. Kahit sa manok.
Pwede to? Ilagay doon?
Okay doon.
Sabi?
Mm.
Kuya. Buntag.
Bawal lang kumain doon.
Ano region siya? Region 2? Ah, Caraga to. Ah, Caraga 11. Ah, Butuan.
Okay.
Katong mga Ipakados ba uban ako? Taga Bando. Ah, taga Bando. Kuan, kami balde na po sa kuan mo.
Malapit na siya dito?
Yan.
Ah, balde mo dito kay hindi man nakuha ang CPO.
Dito lang banda. Baba ito.
Oo, otso.
Uy, patuyo nga rin.
Ano mo gud sa kuan dos mo na lagi dapat kuan. Oo, dapat ko kay daghan kay mo dos. Pila ka club mo na? Si otso oh. 11 na.
May burger pa tayo.
Mamaya yan.
<laughs>
Oo.
Saktong-sakto talaga ito mamaya pag uwi natin.
Dito na dito.
Nakakain na tayo ng tanghalian, no?
Magallanes.
Mm.
Kabadbaran.
Siguro makakauwi tayo hapon.
Hindi na.
No.
Mm.
Mga ganun, no? 8, no?
Kami mo giduha mo mi, bungkag mo to.
Magna-9.
9.
Jason
Matagal na rin talaga, alas 12 tayo dito, no? Sarap maligo doon sa ano, sa baba.
Butuan na ka, kuya?
Oh, butuan na.
I got you. Ito mas maganda kaysa doon.
Oo. Malinis ang view eh.
Oo. Masarap tignan, no?
Pero maganda yung mga cottage.
Oo. Malinis na ang cottage, no?
Mm. Kaya,
Ginaslusan talaga.
oo.
Yero eh.
Oo. Pero may pagpilian ka, swimming pool at saka sa falls.
Sa falls.
Oo.
Totoo.
Pwede ka rin doon, maglakad-lakad.
Oo.
Eh doon, eh, nakasarado na lahat eh.
Sa ila? Ila Manila?
Pagpasok mo, yan na lahat, nakabungad na.
Maliit lang eh.
Pwede ka na rin umakyat ng bundok.
Pero ang maganda doon, maganda yung view.
Oo nga.
Yung dagat tayo. Yung mag-order ka ng pamingwit mo. Mag ano tayo.
Sakay ng bangka.
Hindi. Kahit sa tabi-tabi lang, yung may mga bato-bato.
Oo.
Kasi may mga isda dyan.
Ay, oh, may ganun. Mga ganon.
Oo. Huwag ka nang bibili ng ano niya, yung lure niya. May ano na ako. Marami akong lure. Hindi ko pa nagamit to.
Ah, talagang magagamit mo na.
Mm. Dati pa yun, mga ilang taon na.
Ay, tagal na pala, no?
Mm.
Ngayon pa lang Medyo malalaki dito, no?
Anong kilo? 3. Mura lang. Tawang. 50 yata kalahati.
Taong ni Carla.
Yan, partner yan.
Sa hipon, no?
Tapos yung karne, ano natin, ihawin natin. Ihaw, ihaw.
Maganda naman. Hindi ko naiintindihin to. Doon ako gusto ko. <laughs> Higa-higa lang ako. Presko sobrang sarap. Ay, dadalhin pa to, hindi na.
Dali lang.
Parang hindi na. Hindi ko na dadalhin yung akin.
Oh, dali natin.
Talaga?
Pamuni-muni tayo sa Surigao.
Ah, sige, sige. Dalihan kita. Tapos dalhin mo. Para, parang nasa ano talaga.
Pang may din natin yan.
Parang nasa ano talaga yun. Sa paraiso talaga.